Hello po mga manay. Ay, kami kung ano, <laughs> balakubak. So nandito po ako sa, parang ito yung pinakatulugan ng mga trabahador na nagko-construction dito sa pinapagawa namin na bahay. Then, ito sa inyo. Dito sa kabilang side, ito yung tinataniman ko ng mga gulay na nakikita ninyo. Ayan, ang daming patola. Tapos ito yung kabilang side, yung pinag-aalagaan ko naman ng mga maingay, sorry. Pinag-aalagaan ko ng mga bibe, mga manok. Ngayon yung mga bibe, nagkandamatay na. Para silang napeste, sabay-sabay silang namatay. Kaya ngayon, wala nang alaga dyan. Mga manok na lang po na native, tsaka panabong. Lilipat namin doon kasi pinatambakan namin ng lupa dahil malalim po yung uh, pwesto niyan. Kasi balak ko gagawin kong parking ng sasakyan dahil wala kaming parking ng sasakyan para dito na lang maipark. Yan. Then dito naman, pakita ko sa inyo. Yan. Ito yung ah, ba to? Kabilang side ng pinapagawa namin. Bali, magbubuhos na kami by Saturday o Sunday. Kasi naglalatag na sila dun sa loob. Sa taas pala. Ayun. Kikita nyo may mga tao sa taas. Tapos ito yung mga tanim namin. Yung puno namin ng saging ay may bunga na mga manay. Ito ko sa inyo, mamaya lalapit tayo. Ano to eh? Ano ba to? Lakatan ba o latundan? Wait. Ayun o. Kita nyo, lapit ko. Ayan. Nagbunga din. Tapos yung iba, saba. So, pasok tayo dun sa loob. Pakita ko sa inyo. Dito kami sa labas. Hindi ganun kadali magpagawa ng bahay mga manay. Ah. Sakit sa bulsa. So, puro kahoy. Kasi nansinsin ng kahoy nito mga manay, parang hindi ka talaga makaka... <laughs> Hindi ka pwede makipaghabulan sa loob. May tendency na mauntog ka. Ayan. Madilim nga lang. At maingay. So, yun yung loob. Ito, pinaulit ko yung mga, po, mga tukod na yun kasi nung una nga po nakadikit. Hirap kaming maglagay ng hamba. Kaya doble trabaho talaga. Tapos yan, maingay nga nakikita ninyo. Nagsasahig sila sa taas tapos naglalagay pa ng hamba.
At dahil nga hindi ako makaakyat sa taas, natatakot ako, hindi po talaga <laughs> ako sanay sa mga matataas. Nalulula ako. Yan, pinabidyohan ko na lamang po. So, papakita ko sa inyo yung itsura sa taas. So, ito yung itsura sa taas, mga manay. Bale, ayan. Nagkakabit na po ng, naglalagay na ng tubo para sa kuryente. Tapos, naglalatag na sila ng bakal. Kita niyo naman ang sinsin ng bakal. Ang gulo ng taga-camera ko, di ba? May, pa, may pag ganon. So, yan, kayo na lang umunawa. Ayan po. Hindi kasi ako makaakyat sa taas eh. Then, naglagay sila doon ng bubong o ng parang pinakasilungan kasi sobrang init po. Sobra. Tapos, ang gamit namin na tubo sa kuryente ay yung kulay orange. Hindi kami, okay, diretso na naman. <laughs> Hindi kami gumamit ng yung parang, ang tawag to, flexible kasi may tendency na maipit yung ating wire ng kuryente or uh, madupok katagalan. Then, ito naman yung tubo sa, yung mga poste sa uh, gilid. Ayan. Then, ito naman yung sa C R sa baba. Naikabit na rin. Naku mga manay, grabe. Ang daming pinagdaanan ng C R na to. As in, nakatatlong paayos ako rito na sumakit ang ulo ko sa mga gumawa. At ngayon, buti naman naayos na. So, ito yung itsura niya sa labas. So, kung mapapansin ninyo, ayun nga, ang lalaki ng poste sa gitna. Kasi, malapad nga po yung harapan. Kaya nagpalagay kami. At grabe kasinsin tong kahoy.
Ayop na to.
Alam niyo po ba ang ginastos namin kahoy dito or nakailang pirasong kahoy kami rito?
Para tayo dito nag-ano. Wait lang po.
Kulang-kulang five hundred pieces na coco lumber na two by two by ah, twelve at two by three by twelve.
Ha? Para tayo nakikipag-hide and seek na ito ah.
Sobrang dami. So yan na nga, ayan.
Okay.
Tapos nakapag-ayos na, nakapaglatag na sa taas.
Ano, lamesa na to ah.
At bibilang na lang kami ng ilang araw, Sabado o Linggo, ay magpapabuhos na kami ng aming slab.
Ha? Okay.
So hindi po kadali talaga yung gastos, talagang maraming sakit ng ulo din at kailangan mo talagang tutukan kapag nagpapagawa ka. So ayun lang mga manay, meron pa akong mga video na uh, nakasave na hindi ko pa na-edit. At sa mga alam ko, marami sa inyong manunood na may mga talagang alam about sa construction. Kami kasi talagang asin, talagang hirap. Parang sabi ko nga, kahit pala nagpagawa ka na ng ilang beses din ng bahay, meron at meron kang makukuha ng mga tao na Talagang hindi pulidong gumawa, mga tao na sasakit ang ulo mo, pero sabi nga, minsan yun din yung aral para matuto rin tayo. So ngayon, okay naman din na yung mga tao na nakuha namin at sana nga magtuloy-tuloy para matapos na rin dahil <laughs> hindi talaga ganun kadali. So update ko na lang kayo sa susunod pa at ito nga yung aking <laughs> lifestyle vlog na sana makadagdag idea. Idea ba talaga? <laughs> Pero sa mga katulad ko na mga nanay na nangangarap, so mangarap lang tayo at magsikap. Makukuha din natin yung mga gusto natin para sa ating buhay.